Ayan po mga kaswelo, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Ayang buntag. At panibagong umaga, panibagong vlog po tayo mga kaswelo ngayong araw. Or ngayon pala ay nandito ka sa patulan natin para magdilig. Diligan ko muna sila, pati yung ampalaya. Ngayong araw ay ngayon kami magmutol ng kawayan para doon sa ating ampalaya. So ayan, presko na si Kanato. Nakita na kami ngayon. Ayun, naliligo daw sa ilog. Maligo daw muna siya. So ngayon kami mamutol. Si Nelson ang ating kasama, yung ating barkada. Ating hiniram isang araw. So pagkatapos ko nito, mag-ano muna ako, pupunta ng bayan para bibili ng ulam namin. Kaya dito ko sila pa kainin o dito kami mananghalian. Ilibre ko na lang si Nelson at saka si Kanato. So ang nag-request si Kanato, ano daw, mahilig kasi sa kilaw yun, magkilaw daw kung meron. Sige, pagpatuloy po muna ito ang aking ginagawa ngayon para makauwi tayo agad. Pero okay na yung mga alaga, ikutan ko na. Pagbalik ko mamaya, swimming ko na lang yung mga kalabaw. Ayos!
Ay, natapos na natin diligan, mga kasulo, yung patola. Yan, ikutan ko muna itong bunga. Ay, chinecheck natin kung meron bang mga tumutusok. At yan, wala naman po. Buti na lang at walang tumutusok. So kapag meron tayo napansin yan na talagang agapan natin, isprayan na natin. Pero hindi pa naman tayo naka-encounter, so hindi muna. Tsaka na natin isprayan dito kapag kailangan talaga. So, wala naman. So, medyo marami-rami na pala yung bunga. Yan po ang yung kanyang paunang bunga. So sana maraming magbunga itong ating tanim na patola. Yan ang ating ampalaya, mga kasulo. At nadiligan na natin lahat yung ating ampalaya. Yan siya ang update ngayon. Yan. Yan. Tapos may naririnig na akong, ayan pa oh. Naririnig na akong pumuputok doon sa kawayanan. Baka sila na yun ni Nelson tsaka ni Kanato. Tara, punta na natin. Pawis na pawis na, mga kasulo. Ah, umaga pa lang. Exercise na exercise na yung aking katawan. Ha? Papalaban sa pagdilig pero tiyaga lang, mga kasulo. Mano-mano kasi wala tayong patubig din eh. Ah, nandyan na. Nandyan na yung mga batikan. Nandito na si Kanato, wala nang lasing. Ha? Ikaw lasing-lasing ka, ha?
Oh,
<laughs> Ah, si Nelson, nandun na si Nelson. Oh. Anak tanan, putda tanan.
Tanan, putdon.
Basta putol hak pundok, putol pundok. Para dali ra ito akuton.
Di ada ka pa rin.
Ha? Pundok ka lagi sa diri. Lugar ba? Nelson oh. Oh, dami kawayan. Sige. Ito kong sawang kay ba't sudan. So may anong kuha natin? Kilaw?
Kilaw.
Ah, kilaw. Sige. Kita mo dito, payag. Ugway kinilaw.
Ha?
Ugway kilaw nun. Sugba. Ah, sige.
Ay, kilaw lang ka. Kilaw ka lang? Kilaw ka?
Kay unsa man nga mananggiti ka man? Mananggiti ka man. Hindi daw si Nelson magkilaw kung walang pares na tuba. Delikado yung kanyang mga plano. Sige. Tungo na ako sa bayan para bibili ng ano, ulam nila. Ulam namin. Yung mga nagtuba ang saging dire? Ah, di ah. Tapos nag-harvest si Kanato ng saging pero palagay namin eh sira ito. Ayan o. Pero mamili tayo mamaya. Maglaga tayo ng pang-partner sa kinilaw at saka sa inihaw. Yun, putol na sila oh. Yun! So, inarkila ko muna si Nelson ng isang araw para lang magputol. Para hindi kami gaano mahirapan ni Kanato. At least, hakutin na lang dyan. Tapos simbol. Okay. Yan, bago ko pala or bago ako pumunta ng bayan, magpa-swimming muna pala ako. Dahil sumigaw na si Clark eh. Narinig ko eh. Ligong-ligo na daw siya. Pati si Roger, ayun o, taas. Magpapaswimming na rin. Ayan, si Grandia aming ginamit ngayon mga kaswelo, na flat yung aking ano, dinggel. Papunta na tayo din sa bukid. Galing na kami sa bayan. Meron na kami dala ditong ulam. Dito na tayo. Woo! Alright. Tara.
Tubig ma. Lakas.
Ha? Anong kakain mo? Pampalakas? Bumili siya ng mais. Tapos, yan, nagsaing na ako. Tapos si Mrs. Nilinisan niya yung mga isda. Ang kilaw. Tapos gagayak ko na itong mga rekado natin. Tapos yan sila. Magpahinga muna. Magmerienda. Tinapay, hindi pa nila naubos.
Tingin lang sana.
Oo. Na, merienda muna. Tinapay. Mas signal dire.
Mabog na tubig.
Konting kwentuhan lang muna ng kabulastugan dito sa kubo, mga kaswelo. Nandito na si Roger.
Banwa na ko bayan.
Binisita niya kami. Sakto, nagmimerenda kami. So, nakimerenda na rin.
Sablay. <laughs> Nato sablay.
Patay na.
Lasing ba yata?
Huwag ka
Sinala niya yung mga reject.
Para sila mga wah, patay na duha pero sa bato na ko ban libre ni kay wala pala ra to sa bato.
Na oh, na reject oh.
Kaya suno kini. Kini pang init na ang taraw. Puro
Kini na lagi sa mga sundalo pilaray hitas na.
Matay sinato ka. Titi gitu ning tawa na eh.
Na wala eh sus ako kung pili na ako.
Na, oh.
Na kay makaon na to.
Oh, sus. Murag sa 20 duha ra ka buok.
Makaon ka pa ng bagyo eh.
Oh, yan sir, ball na. Kain na kami, mga sulo. Ang ulam namin, oh. Inihaw. Ayaw kumain ni kanato ng kanin. Saging daw. Uy, gana, Nelson.
Amo na ito.
Uy, gana. Ay, padaplin tong kano, sobra.
Ayaw.
Inihaw ah, asuba. Kaon niya.
Ito ning mga ginawag tiguang.
<laughs> Sige, bira. May kain pa sa kaldero.
Ginawag tiguang nga.
May saging pa oh. Merinda.
Kaon ni dara pa.
Dili di maghinog tuba na oy. Ang tuba na puro tao kaon. Paling mo.
Si bate ni
Pahinga lang daw muna po kami, mga silo. Natulog yung dalawa.
Yan. Ang dami na nilang naputol, mga kilo. Tapos si Kanato, pinaputol na niya. Ayan o, ganito kahaba, pamposte. Anong nakakali. Oh. Ano pa dun? Nagpuputol pa si Nelson dun sa ayan o. Para sigurado na hindi magkulang. Eh. Ayos. Ha? Oh! Ah. Eh.
Ayan, unti-untiin ko nang hakutin yung mga naputol ni Kanatong pangposte. Ilatag ko na doon para may sample sila kung gaano ka yung distansya, yung layo.
Magkanta ni imo tao pero kauna huna.
Mura.
Ha?
Ah, kanta na.
Nakaplano.
Ano sila kasi ni Rono sila kanta.
Tawa ra di ba ang tatao di ba mo kuwago ni. Yan, hapon na po mga sulo. Sa umuwi na sila ni Kanato saka ni Nelson. At yung mga poste na hakot na rin, nandun na, kumpleto na yung poste. At meron, ang dami nito. Yun oh. At least nakaputol na, malinis na. Ang gagawin na lang namin ni Kanato nito, pag na ano na yung poste na set na, lagay lang kami ng lagay. Diretso na, dire-diretso na kami. Yan ang aming gagamitin. Ayos. Galing tayo doon sa kambing. Agoy, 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 agoy. Kita na ako na slide ah. Puntahan ko muna sila ni CJ. Dahil nag-chat si Messi na napalupot na si Toro. At tinanggal ko muna. Okay na. Na siguro bukas or sa makalawa mag-install na kami ng balag dito sa pitsay. Kunin ko lang ang aking guantes kasi ma'am, mag-harvest ako ng gulay ngayon. Kasi nag-order ng yung binagsakan namin kahapon, nag-order uli. Mag-harvest tayo. May merong ano dyan, may mga sitaw pa din ano. May sitaw pa na bunga. Ipitasin natin. Nagpapadala yung nag-order ng sitaw. Ito na, naka-ready na yung ano, nakagayak na yung pamoste namin. Ayan na siya. Tapos biglang umulan po kaninang tanghali. Pagkatapos na naman ng hali, umulan, kaya nadiligan din yung ating ano, halaman. Ayan, nakalatag na. Ayan ang mga poste. Dapat na ibaon na namin ngayon yan. Kaso yung aking taktak pala, yung aking panghukay, hiniram pala doon sa kasamahan ko sa konsihal, kagawad. Naghukay sila doon ng ano, doon sa pinagbaonan ng tubo ba, sa tubig. Naghukay sila, hiniram yung aking taktak. Sige, at least nandyan na, nakaready na. Hindi na kami mamutol pa ni Kanato. Dire-diretso na, hakot na lang kami ng hakot. Pako, tali alambre. Tapos pako. Okay. Magharvest muna ako dito ng gulay natin. Unsa man kalayo ang langit. Ito yung ating na-harvest, oh. Tara. Ay magsaka pa sa mga kalabaw. Tapos ito, bukas na ito natin i-deliver. Bukas ng umaga. Ito ang ating napitas.